Eto, katatapos lang mag-overtime guys ng dalawang oras at papauwi na rin ako. At saka nagluto rin ako ng ulam ko para hindi na ako bababa mamaya uh, kumain. At saka mas tipid pa yun, yung bumili ako ng lulutuin ko na ulam kaysa bibili pa ako sa baba namin. Eto, pauwi na. Sobrang init. Saka madadagdagan na naman yung trabaho namin guys. Kasi magbubukas na naman yung mga amo namin ng panibagong outlet. Pero hindi na pangalan ng ano ng kumpanya namin. Same pa rin pero yung pangalan iba. Kaya yun, nag-test sila this week yung lasa. Masarap guys. Masarap yung lasa, grabe. Lalo na lalo na yung ano, yung may pagka spicy. Nako, grabe yun. Sarap sa kanin yun. Kahit na wala ng sili na ano, pagsasawsawan o di kaya sauce. Matik, solid na yun. Sarap pa yung gravy niya guys, grabe. Kursunada ko talaga yun. <laughs> Baka yun yung araw-arawin na ulam namin. <laughs> Pero hindi, bawal guys. Pag araw-araw kami kumakain ng ano, ng chicken thigh na i-bake namin na para dapat sa mga outlet namin. Siguro sa ano, sa isang buwan pwedeng isang beses, o di kaya two months isang beses ganun. Tsaka wala rin time eh na mag-bake kasi nga daming trabaho. Kung minsan wala na akong time talaga magluto para sa katrabaho ko, para sa amin. Kaya ayun, kanya-kanyang diskarte na lang sa pagkain. Kung minsan bumibili na lang sila sa baba. Punta sila sa mga food court at bibili ng pagkain. Kung minsan naman nagsasaing sila ng bigas at saka magprito na lang ng itlog. <laughs> Yun yung tanghalian namin kung minsan. Kaya ayun, yung amo nga pala namin kahapon, bumili siya ng pagkain namin ng tiyuhin ko. Kala niya dadalawa lang kami na magtat- nagtatrabaho. Yun pala tatlo. Gumastos siya ng ano guys, mga gumastos siya ng forty dollars para lang sa amin ng tito ko, dalawa lang kami. Hindi niya alam, nag-order pa kami ng noodles sa isang outlet namin. <laughs> Kaya nung sinabi ko kay sa amo namin na tatlo kami, sa na ano, ay hindi daw niya naisama si ano, yung part-timer namin. Kaya sabi niya, itago muna daw namin, panghapunan na lang daw namin. Tapos yung noodles na in-order namin sa outlet namin, yun na lang daw yung ipapakain namin doon sa matanda na kasama namin. Kaya yun, yun yung binigay namin.
Grabe rin. Kapagod kahapon guys. Halos walang upo-upo. Mag-C R ka lang dun, makakaupo ka. Pagkain, habang kumakain ka, nakat-, nakatayo na nagkatrabaho. Sana dagdagan din nila yung ano, yung sahod ko kasi madadagdagan na naman yung trabaho. <laughs> Oh my goodness. Saka isa pa, sabi ng amo namin, huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin, sabi niya. Pero di ko lang alam. Pampakwan lang siguro yun. Pampa, ano tawag dun? Pampagana na magtrabaho. Para lang hindi ako mag-resign siguro. <laughs> Ganun naman yun eh. Sa una pa, sa una lang yun. Kasi bagong dating lang sila eh. Pero pag matagal-tagal na yan, nako. Kuripot yung amo namin na babae guys. Pero yung ano, asawa niya, okay lang naman. Yung babae, yung amo lang namin talaga na ano, kuripot yun. Yung amo namin na matatanda, yun, mabait, mabait mga yun. Sobrang bait. Wala silang pakialam sa pera. Ang mahalaga sa kanila, mapasaya nila yung mga trabahador nila. Pero yung asawa ng amo namin na lalaki, nako, sobrang kuripot yun. <laughs> Ultimo five cent, kukunin niya yan. Ipagkukumpara niya dun sa presyo nila doon sa kanila kaysa dito. Ay nako talaga oh. Kaya yun, hanggang dito na lang ako siguro guys. Malapit na rin ako sa aking inuupahan at saka magsasampay pa ako ng aking mga damit. damit. Kaya God bless po sa inyong lahat guys. At happy Sunday. Peace, I'm out.